Ni Papa O o Ogie Diaz ha, totoo na raw na nililigawan na ni Alden Richards si Kathryn Bernardo. Kaya raw mas priority ni Alden ang pa-house blessing ni Kat kesa sa dadaluhang award sana nito. Pero sa sobrang haba ng hair ni Kat, pati umano si Jericho Rosales ay nanliligaw na rin. Kaloka, sino kaya ang magwawagi kung true man ito? Diba?
Diyos ko.
<laughs> Oo.
Yan ang talk of the town talaga, 'di ba, friendship?
Oo.
Correct. Yung awards night na tinutukoy nila kasi 'di ba si Alden may mahilig din sa gaming 'yan, 'di ba?
Pero,
Oo.
Ano parang, ah, yung gaming may mga awards-awards din pala sila dun sa
okay.
Oo.
gaming na oo, hindi niya pinuntahan.
Kaka hindi niya pinuntahan yun dahil kasabay ng housewarming party ni Kathryn.
So, mas pinili niya na pumunta kay Kathryn Bernardo.
Oo.
Ok kahit naman ako unahin ko ang ano, ah.
Oo. Pero ko, sa nakikita ko, friendship, mukhang in love na rin talaga itong si Alden kay Kathryn.
Oo.
Kasi halos lahat ng events nitong si Kathryn nandun siya at tumutulong mag-serve ng housewarmer, housewarming, di ba? <laughs> Housewarmer tuloy.
Oo.
Pero
Ng
So, may farmer ka diyan,
it
housewarming.
charot.
oo, pero idagdag ko lang dun sa sinasabi ni Papa O ha.
Oh. Oo.
'Di ba sabi niya nililigawan na,
Mm.
Oo.
siyempre may nagkukuwento rin naman sa atin.
Yan ang ating
Okey, go.
Oo, oo, na sabi ng ating ano, may nagba nagsasabi rin sa atin na between ano, Jericho and Alden, parang mas gusto ng family si Alden.
source. Alden. Alden.
Oo, na ano ko na rin 'yan kasi nga friendship, si Alden binata, marami ring negosyo kung kayang
Oo. Mm.
Correct.
Pero we have nothing against ano,
buhayin ka oo,
Oo.
ah, dun sa may mga anak na, oo,
kayang-kaya niyang buhayin si ano,
Si, si
oo.
si si Kathryn.
Kathryn.
Pero si Jericho naman hindi mo natin maialis kasi siyempre
Oo.
Oo.
kumbaga nagkaroon na siya ng ex-wife, 'di ba? Kung ex man ha, kung
Mm.
Mm.
Oo.
ex man, 'di ba?
Correct.
Tapos ano, ah, may may agwat ng edad, 'di ba?
Binata na rin yung anak.
Tapos may may anak na, malaking factor kasi yung friendship na ano, eh, may isang binata at saka isang ano
Yun lang.
Oo, kasi forty plus na si Jericho, I
Pero, oo.
Oo.
think he's forty-four years old and Kathryn is twenty-eight eh.
Eto twenty plus. Na halos dikit sila.
Pero
Pero napansin ko, kapag kasama ni Kathryn si Alden, iba yung kanyang mga ngiti.
Oo.
Parang ang saya-saya niya. Nakita ko sa lahat ng okasyon, yung birthday, yung post-birthday celebration, dalawa eh, dalawang okasyon ng birthday, housewarming, housewarming.
Mm. Kaya may tuksohan pala yung mga friendship nila 'no?
Oo, oh, sila alam nila. Tsaka si Alden talagang nag-e-effort, di ba?
Oo.
Oo.
Para kay Kathryn. Siguro noon pa man, may pagtingin na rin siya kay Kathryn. Hindi niya lang masabi dahil nga committed pa si Kathryn kay D J.
Pero may mga ilan din daw nagpapayo, malalapit kay Kathryn, nag nagpapayo sa kanya na medyo hinay-hinay
Di ba?
Oo.
muna.
Oo.
Kasi siyempre nung yung breakup happened parang three months ago or four months ago, that was December ko sigu
Mm.
Oo.
'di 'di ba? If I'm not mistaken. So, i-enjoy daw muna,
Mamaya i-debate natin 'yan.
<laughs> Ayun.
i-enjoy daw muna ni ano, may mga nagpapayo daw.
Go gawin nating debate 'yan mamaya ha,
Ah.
Oo, sige, sige.
parang maganda yata 'yan, 'di
Oo
Oo,
ba?
nga, tama, di ba?
correct.
Pero alam mo friendship, parang mapaglaro talaga ang panahon ano, kung titignan mo yung Pangako Sa'yo, Jericho ang bida with Kristine Hermosa, 'di
No. Ay, oo, oo, oo.
Mm, mm.
ba? Tapos si ang ano, Kathryn Bernardo, tama ba ako?
Nung niremake, And, ah, and, and then, nung remake.
And Daniel Padilla. Tapos ngayon nalilink na si Jericho at saka si ano, si
Ah,
Oo, oo.
Kathryn.
di ba sila yung unang original na bida?
Ilang taon ang agwat friendship kung halimbawang sila?
twenty, forty plus, twenty,
Mga sixteen ba? Ganon?
Pero sixteen ba?
Pa pangilan na ba si ano?
twenty-eight,
Ilang taon na ba si Jericho?
forty-four.
o forty-four,
Oh, forty-four.
Tapos twenty-eight si Kathryn.
twenty-eight, nine, ten,
Oh.
Oy, ma- di- mahina ako sa mata.
sixteen! sixteen!
Ta- tama ba?
<laughs>
sixteen ba?
sixteen!
Oh, paki ano, ano, bobo rin ako, absent ako palagi sa ano.
Kung yun. Ah, pero,
Pero eto na, dagdag ko pa.
Oh. Oh.
Kasi may mga nakausap akong KathNiel.
ah, may additional ah.
Mm, go.
Alam nyo ba na marami na rin, yung mga KathNiel, nung nag-break sila, nawasak yung love team nila, maraming kumampi kay Kathryn. So yung mga kampi Kat, Kat, KathNiel kay Kathryn, KathDen na daw ngayon.
Okay.
Ay.
Di ba dati, dati yung Kimerald, Kim Pao.
Ay.
Ah,
Oo.
Ngayon naman sa version naman ng KathNiel, yung mga ibang KathNiel daw,
lumipat. Naging,
Naging kat...
hindi ko nilalahat ha, baka i-bash ako na ibang KathNiel pa rin na solid, di ba?
ah, correct.
Oo.
May mga KathNiel daw na KathDen na ngayon.
Dahil kampi kay Kathryn.
Yes,
Oo.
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 No, correct.
Pwede naman yun eh.
O kaya, yung iba ng mga solid na Kathryn din, tanggap nila si Alden, kaya KathDen.
Mm.
At yung mga KathNiel nga, yung iba lang ha, lumipat na rin talaga sa KathDen.
Mm. Pero may mga pumunta rin, pero may mga nanatili din kay Ka- Daniel. Yun ang
Oo.
Oo.
si- gusto ko sabihin
May solid
Kasi,
din, di ba?
pa rin naman talaga.
kasi meron naman talagang KathNiel pa.
Oo.
Kasi iba pa rin naman ang dating ng KathNiel.
Oo.
Alam din natin na iba rin ang dating ng KathDen, di ba?
Mm,
Mm.
Parehong kumikita mga proyekto nila.
mm, mm.
O,
Mm,
Correct.
di ba?
correct.
Pero alam mo, friendship, sa Jericho Rosales, minsan din natin maalis kung may, may age gap man. Parang wala naman yan sa age, di ba?
No.
Kasi,
Age doesn't matter.
Yes.
oh, parang ganun. Tingnan mo naman si Pauline, saka si Vic Sotto, di
Ay, oo.
Mm, mm.
ba? Yung ganung ano. Saka siguro, pag halimbawa mas may edad yung ano, yung nakakasama mo, parang mas matured yung utak mo, mas marami kang natutunan, mas may nag-a-advise sa'yo, parang ganon.
Mat-
So, na kay Kathryn, kung sinong pipiliin niya sa dalawa talaga, di ba?
Wow. Kung totoo ang parehas ng nanliligaw.
Eh, feeling ko totoo yan.
Di ba?
Feeling ko totoo yan.
Oo. Pero kasi siyempre, knowing Papa Ogie Diaz, credible yan.
Oo.
Alam niya lahat talaga nakakarating sa kanya, di ba?
Oo.
So, nasa sa'yo na Kathryn kung sino ang mas bet mong maging bagong jowa, si Jericho or Alden Richards.
Ma- masyak kayo kung biglang Donny Pangilinan ang biglang bumulaga dyan.
Ay, oo, di ba?
Ah, joke lang.
Malay mo, type din.
Joke.
Joke.